Hello, hello mga kabayan! Kamusta kayong lahat dyan? This is Mia, O F W dito sa Dubai. Isa po akong cook dito, tagaluto po sa local family mga kabayan. Our topic for today mga kabayan is about ito po ay ang pagkuha natin o ang pagpabalik natin travel sa bansa kung saan man tayo nagtatatrabaho, na kailangan pa rin natin na mag, uh, magpa-registered sa uh, Uh, B M W. Kailangan, uh, kailangan pa rin natin na magpa-registered sa etravel dahil kailangan po yan na tayo ay mag-living uh, tayo ng Pilipinas, kailangan pa rin natin na magpa-registered sa e travel dot p h dot com dot gov. Ayan mga kabayan. So kung magpa kung tayo ay babalik na ng bansa, ng ibang bansa, ng bansa kung saan man tayo nagtatrabaho, ay kailangan natin na magpa-registered. Kukuha muna tayo ng ating uh, exemption uh, O E C, Overseas Employment Certificate po natin mga kabayan. Paano po tayo makakakuha ng ating uh, Uh, B M o returning O F W? Kasi uh, mayroon po nagsabi sa akin si ate na nagpapatulong sa akin na magpaparegistered o nagtatanong po sa akin. Kasi sinabihan ko naman siya na kung mayroon siyang katanungan about o kung hindi niya uh, mayroon siyang hindi ma ano na mag fill up dyan sa etravel, pwede niya akong i-chat o i-check o, o, o i-message niya ako. So, nag-message siya sa akin kung pag uh, pabalik na siya sa uh, dito sa Dubai. Babalik na siya sa Dubai si Ate Gloryphil. Happy flight po mga uh, Ate Gloryphil. Babalik na po siya sa December six. Ayan. So, uh, ang exemption, ito ay uh, tinatawag na exemption ay ang ito ay isang exit clearance po na babalik po tayo sa ating same employer po. Exemption po kayo po tayo mga kabayan. Same lang po yung mga details. Kung paano po tayo makakakuha ng ating exemption for returning O F W o balik manggagawa, kayo ay magpaparegister lamang po sa B M Online. Uh, punta po kayo sa uh, mayro, sa P O E A. Yan, may mayroon yan silang ibibigay sa atin na maliit na uh, papel.
Tapos magpaparegister lang tayo dyan sa B M Online system nila. At tapos ilog in lang natin ang ating B M Online kasi kay tayo ay mga uh, exemption na, so mayroon na tayong mga account dyan sa kanila. So i-log in, magpa-register na lang tayo, tapos mag-log in tayo sa kanila uh, sa B M Online. Tapos i-update natin ang ating profile page. Tapos i-click lang natin ang, ang acquired O E C, Overseas uh, Employment Certificate natin or exemption mga kabayan. So tapos kung mayroon na tayong mga O E C, nakakuha na tayo kasi mabilis lang naman. Pero kung tayo ay mag-change ng employer, punta talaga tayo doon sa kanilang office at isabi natin doon na tayo ay change employer. Pero kung tayo ay, ang topic natin ay change uh, exemption lang tayo, na kailangan natin na magpa-register talaga sa etravel. Tapos kung nakakuha na tayo ng ating O E C, okay na at napaprint na natin ang O E C, mayroon na tayo. So doon naman tayo sa um, e travel dot gov dot p h mga kabayan. Kailangan natin na i-register din ang ating um, ang ating uh, O E C, ang ating uh, travel pabalik sa Pilipinas. So, i-open lang natin ang ating uh, etravel. Kung ano po yung inyong account nung umuwi kayo, yan lang din ang inyong Gmail account na ginamit dito sa etravel. Tapos, i-open nyo lang yan, yung inyong password, i-open nyo lang yan mga kabayan. Tapos, uh, i-click nyo lang ang new declaration. Tapos, may makikita kayo dyan. Um, uh, mayroon dyang uh, announcement na you may only registered within seventy-two hours prior to your uh, arrival or departure in the Philippines. Travelers are enjoined to present their etravel Q R code to flight boarding. Tapos mayroon dyang uh, travel registration. Dito kayo sa for me current, uh, current user. Tapos i-click lang ninyo ang departure leaving the Philippines. Tapos may makikita kayo dyan na uh, new travel declaration, travel departure. Ayan o. Tapos yung mayroon kayong, ang O E C nyo dyan ay magiging green na. Yan, ipapakita ko lang dyan sa inyo mamaya. Ipapakita ko lang din. Tapos, uh, mayroon ditong nakalagay na traveler type. Kasi yung tinanong sa akin, traveler type, so i-click ninyo yung aircraft passenger. Kailangan dapat yung naka-blue.
I-click ninyo ang kulay blue. Kagaya nitong yung flight information naman tayo dito sa uh, kung ano po yung uh, airplane na sasakyan nyo, Philippine Airlines. I-click nyo yan ang kulay blue na Philippine Airlines. Ayan, kasi kung hindi nyo yan maklik yung Philippine Airlines, uh, tapos tinype nyo lang, magiging red yan ma kung mag-continue uh, kayo, kung i-click nyo yung continue. So, dapat i-click nyo yung uh, kulay blue, Philippine Airlines. Tapos, uh, dito kayo Philippine Airlines. I-enter nyo ang details ng inyong flight. Tapos dito sa uh, origin, airport of origin, hindi yung uh, kung saang uh, province kayo galing. Ang ilalagay nyo dyan ay yung Ninoy Aquino International Airport. I-click nyo yung kulay blue. Ayun. Tapos dito sa uh, with transit connecting flight, yung country of destination, huwag niyong i-click yung uh, with transit connecting flight kasi hindi naman kayo uh, connecting, direct naman kayo. Wala naman kayong dadaanan. So, dito na tayo sa destination, United Arab Emirates, Dubai International Airport of destination naman ito. Ay galing kayo sa Ninoy International Airport tapos pupunta kayo sa airport of uh, Dubai International Airport kung saan kayong terminal. Tapos yung destination address ninyo is Dubai. So i-click lang ninyo ang next. Tapos maglagay na kayo, uh, mayroon dyan na custom, Philippine Custom Declaration. Ayan. Tapos i-click nyo lang yung uh, no sa custom declaration. I-click nyo yung no kung wala naman kayong mga malalaki mga alahas, wala kayong mga dollar na dala, yun. Wala naman siguro kasi galing naman kayong Pilipinas, hindi naman kayo galing ng ibang bansa. So, i-click nyo lang yung no. Tapos, pero kung i-click nyo yung itong yes, so may lalabas dyan na marami pa kayong i-fill up dyan. Pero kung wala naman kayong dala, so no yung pipindutin nyo. Tapos dito na kayo sa Philippine Travel Information System, New Travel Declaration. Kung mayroon kayong mga kasama, kung mayroon kayong mga family members, pwede nyong i-include dyan. Select the family member you wish to include on this travel declaration. Let's get started. Kung mayroon lang kayong pa, family. Pero kung single kayo, okay na, wala na. Tapos you haven't, uh, ito, you haven't selected any family members for this travel. Kung wala naman lang is no na yung ilagay nyo.
Ayun, pagkatapos ay uh, dito na kayo, ilalagay nyo ang inyong signature. Tapos, i-next nyo na. Tapos, mag-submit na kayo. Ayan na mga kabayan. So, dapat ay kailangan pa rin natin na magpa-registered sa uh, ating etravel mga kabayan. Thanks for watching. Don't forget to subscribe and click the bell button para po may update kayo sa aking susunod na video.